Drop ko lang dito sa may ano, dulo ng South Plain. Likod nito, San Lorenzo. Galing ko lang dito, pabalik tayo. Samahan nyo ako ngayon. Medyo madilim. Ay, sana walang aso tayo mata- makatagpo. Pabalik tayo palabas ng South Plain. Medyo malayo-layo to. Sana di tayo maligaw. Sana wala tayong makasalubong na aso. Grabe. Yan, balik tayo rito. Dito tayo. Tapos kakaliwa. Ba ako kanina dito. Ano? Kumaliwa ako rito. Dahil aso dito ang gala. Ayun oh. Kumaliwa ako dito. Kumaliwa ba ako rito kanina? Laki ng aso dun. Aso maingay yung ano ng brake. Sundan ko lang itong daan na to. Palabas. Dito. Ingay ng brake ko. Pasensya na. Masabit. Tangina ng aso. Tangina aso. Akala ko aso, mga bata pala. Sundan ko lang to hanggang dun. Ano mo, yun oh. May aso dun oh. May aso dun oh. Tangina. Dati sa looban lang yung mga aso to ngayon. Dito sa labas oh. Handa ko na yung pamalo ko. Putang ina itong mga aso. Ah, may guard naman. May guard naman. Ay, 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 ay. Grabe, ang layo. Yun lang siya eh. Hindi ako. <laughs> Dulo pa tayo. Ganun man, dilim oh. Oh. Kita lang yung pinaka ano ng bike ko. Ay. Pinaka ayokong lugar to.
Layo. Sila. Post break muna ako, baka pasukan ako sa ano eh. Sabang eh. Kaya park lane eh. Likod kabila kasi ito park lane din. Oh, nag-post break muna ako. Malapit na tayo doon. Dito ako nadali ng aso dito. Uy, kita. Nakita yung ano. Hams. Saan tayo? Hindi talaga layo dito. Layo ng deliver. Dito ba yung palabas? Kaya tayo. Ayaw. Tayo palabas. Palabas na sa South Lane. Ah, palabas ng South Lane. Dito walang gaanong aso.
Aso, baka tapang ng aso. Oh, bakit? Malapit na yung gate. Na yung gate. Yun, katatapos ko lang mag-deliver dito sa loob ng South Plain. Yan. South Plain. Grabe. Ang layo. Hindi ko nakita yung ano yung mapa kasi. Walang ganong ano. Aso. Yun, salamat sa Diyos. Ciao.